Mo i-off.
Yun, napa specialty dia.
Specialty. Nadara ang buo nga manok. Palit ito pang ice sulamay kay tumaon to.
Oh. Lagi dukdukan nag-ice lane ba, no? Ah, kato ng panit ra o katong iyang tambok ra o gituyo na ko nang kay murag kuan ba? Murag chicharon.
Hi, ma.
Ayaw, uy.
<laughs> Ayaw, oy. Uy. Oh.
Kaya pero
Happy New Year, ma.
Happy New Year na.
Chef.
Master si.
Ayan, yan lang yung ganap namin sa aming lamesa sa New Year dahil kami lang, konti lang may. Ito, kuan ito. Chicken curry,
Mas daghan man kay sa 75 nga.
pansit, pork, siyempre rice, ito, gulaman with cheese.
Mao no?
Wala. Wala pa ang kuan sa drinks, kana fruits.
Abi ako hiwa, ako hiwa na be. Tagod.
Lupingo ra na.
Tago na. <laughs> Okay na, oy, wa di maklaro. Oh. Oh.
Nindot tabunan kay makuha.